Narito ang kwento mula sa aklat ng Ecclesiastes, ang ika-21 aklat ng Lumang Tipan. Ito ay isang kakaibang aklat na sumasaliksik sa kahulugan ng buhay na may pilosopikal na pananaw. Ang ating kwento ay medyo kakaiba. Hindi ito tungkol sa mga bayani o digmaan, kundi tungkol sa isang matalinong hari na nagtatanong ng napakalaking tanong. Ano ba talaga ang kahulugan ng buhay? Kung mayaman ka, matalino, at may lahat ng gusto mo, masaya ka ba talaga? Ito ay kwento tungkol sa paghahanap ng kaligayahan at kapayapaan sa mundo. Handa ka na bang makinig sa mga tanong ng puso? Minsan, nakikita natin ang mga taong may maraming pera, magagandang gamit, at sikat. Sa tingin natin, sigurado silang masaya. Ngunit paano kung hindi pala ito ang buong kwento? Paano kung ang totoong kaligayahan ay hindi nakikita sa mga bagay na hawak natin, kundi sa isang bagay na mas malalim? Ang kwento natin ngayong gabi ay magtuturo sa atin na ang paghahanap ng kahulugan ng buhay sa mga material na bagay ay parang paghabol sa hangin, at ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan sa paggalang sa Diyos. Ang aklat ng Ecclesiastes ay isinulat ng isang tagapangaral na pinaniniwalaang si Haring Solomon din na naaalala natin bilang ang pinakamatalinong hari. Sa aklat na ito, isinusulat ng tagapangaral ang kanyang mga natuklasan at pagninilay-nilay tungkol sa buhay. Nagsisimula ang aklat sa isang sikat na pahayag. Walang kabuluhan. Walang kabuluhan. Sabi ng tagapangaral. Lahat ay walang kabuluhan. Ano ang ibig sabihin ng walang kabuluhan? Hindi ito nangangahulugang walang silbi, kundi parang isang singaw o hangin. Isang bagay na hindi mo mahawakan, mabilis nawawala, at walang permanenteng katuparan. Sinubukan ng tagapangaral ang lahat ng bagay na sa tingin ng tao ay magbibigay ng kaligayahan. Karunungan at kaalaman, nag-aral siya ng lahat ng uri ng karunungan at kaalaman. Naging mas matalino siya kaysa sa sinumang nauna sa Jerusalem. Ngunit natuklasan niya, sapagkat sa malaking karunungan ay may malaking kapighatian, at ang nagpaparami ng kaalaman ay nagpaparami ng kalungkutan. Mas marami siyang natutunan, mas nakita niya ang kawalang kabuluhan ng lahat.
Kasiyahan at kaligayahan, nagsimula siyang magpakasasa sa kasiyahan. Gumawa siya ng mga malalaking hardin at parke, nagtanim ng lahat ng uri ng puno. Nagtayo siya ng mga bahay, nagkaroon ng maraming alipin, at nagtipon ng ginto at pilak na mas marami kaysa sa sinumang nauna sa kanya. Nagkaroon din siya ng maraming lalaki at babaeng mang-aawit, at lahat ng kasiyahan na kaya niyang makuha. Ngunit pagkatapos ng lahat, sinabi niya, "Tiningnan ko ang lahat ng ginawa ng aking mga kamay, at ang hirap na pinagpaguran ko, at narito, ang lahat ay walang kabuluhan at paghahabol sa hangin." Paggawa at pagpapagod, nagtrabaho siya ng husto, at nagtayo ng napakaraming bagay. Ngunit naisip niya, para kanino ba siya nagpapagod? At kinamuhian ko ang lahat ng aking pinagpaguran sa ilalim ng araw, sapagkat iwan ko ito sa taong darating pagkatapos ko. Ang kanyang mga ari-arian ay mapupunta sa iba. Pera at kayamanan, natuklasan niya na ang pagmamahal sa pera ay hindi kailanman sapat. Ang umiibig sa pilak ay hindi kailanman masisiyahan sa pilak, ni ang umiibig sa kayamanan ay masisiyahan sa kanyang kita. Ecclesiastes 5:10. Kapangyarihan at katanyagan, nakita niya na kahit ang kapangyarihan at katanyagan ay panandalian lamang. May mga bagong henerasyon na dumarating at ang mga lumang gawa ay nakakalimutan. Ang tagapangaral ay nagmuni-muni tungkol sa mga bilog ng buhay. May panahon para sa lahat ng bagay, at panahon para sa bawat gawain sa ilalim ng langit, panahon ng kapanganakan at panahon ng kamatayan, panahon ng pagtatanim at panahon ng pagbunot ng itinanim di. Lahat ay may kanya-kanyang panahon. Sa lahat ng kanyang paghahanap at pagsubok, natuklasan niya na ang buhay ay puno ng misteryo at hindi natin laging nauunawaan ang lahat. May mga bagay na hindi patas, ang masama ay minsan nagtatagumpay at ang mabuti ay nagdurusa. Ngunit sa gitna ng lahat ng pagninilay na ito, unti-unti siyang nakarating sa isang mahalagang konklusyon. Ang tagapangaral ay hindi nagpapakita ng pag-asa sa mga bagay sa mundo. Sa halip, natagpuan niya ang tunay na kahulugan ng buhay sa isang napakasimpleng katotohanan. Pagkatapos ng lahat ng kanyang pagsasaliksik, ito ang kanyang huling konklusyon. Narito ang wakas ng lahat ng bagay na narinig, matakot ka sa Diyos, at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong tungkulin ng tao. Sapagkat ang Diyos ay magdadala sa paghuhukom ng bawat gawa, pati na ang bawat lihim na bagay, maging ito ay mabuti o masama.
Ibig sabihin nito, ang tunay na kahulugan ng buhay, ang kasiyahan na hindi kumukupas, ay hindi matatagpuan sa karunungan, kasiyahan, kayamanan, o anumang bagay sa ilalim ng araw. Ito ay matatagpuan sa paggalang sa Diyos at pagsunod sa Kanyang mga utos. Kapag inuuna natin ang Diyos sa ating buhay, at ginagawa natin ang Kanyang kalooban, doon natin matutuklasan ang kapayapaan at layunin na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang buhay ay maikli at puno ng pagbabago, ngunit ang Diyos ay nananatili, at ang pagmamahal sa Kanya ang tanging bagay na tunay na mahalaga. Ngayon, aking kaibigan, habang ikaw ay humihiga at naghahanda para sa matamis na pagtulog, ipikit mo ang iyong mga mata. Isipin mo ang payo ng matalinong tagapangaral. Magdasal tayo. Mahal naming Diyos, salamat po sa aklat ng Ecclesiastes na nagtuturo sa amin tungkol sa tunay na kahulugan ng buhay. Salamat po sa paalala na ang tunay na kaligayahan ay hindi matatagpuan sa mga bagay sa mundo, kundi sa paggalang at pagsunod sa iyo. Tulungan niyo po kami na laging unahin ka sa aming buhay at hanapin ang aming layunin sa iyong kalooban. Bigyan niyo po kami ng kapayapaan sa puso at mahimbing na tulog. Ingatan niyo po kami ngayong gabi. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon, matulog ka na ng mahimbing, naway ang kwento ng Ecclesiastes ay magbigay sa iyo ng pag-unawa na ang tunay na kaligayahan ay nagsisimula at nagtatapos sa Diyos. Magandang gabi at magandang panaginip.